What's up mga master, mga idol? Ah, papasok tayo ngayon sa trabaho pero <laughs> may dala tayong pamingwit. Ito, ah, bali dadalhin natin yung kapong seven six two. Mamimingwit tayo ng mga customer. <laughs> Hindi, joke lang. Ah, bali mamaya, nag-iya kasi si Master Jettro na pag-out daw, diretso kami ng The Pearl sa Qatar. Mamimingwit daw kami, sasaglit kami doon. Kaya sabi niya, magdala daw ako ng ano, ng pamingwit. Magbe-bait and wait kami doon. Kaya ito, dinala ko na to. Bali ito mga master, mga idol. Uh, kumpleto na to sa loob. Uniform ko, saka yung reel ko sa loob, kumpleto na. Pati yung setup natin sa ano, bait and wait. Uh, bali kagabi gumawa lang ako ng dalawang setup lang. Okay na yun. Saglit lang naman kami doon eh. Sana swertehin. Tara, pasok muna tayo mga master, mga idol. Uh, update na lang mamaya pag ano, nandun na kami sa spa. Baho muna tayo. Uh, pero bago yun, papasalamat ako kay Master Jettro, kay Master Jettro T V. Kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo nakakarating sa mga ano, malalayong fishing spot, kagaya ng Al Khor, kung saan saan niya ako dinadala. Kaya lagi tayo may upload na mga video. Uh, salamat talaga, Master. Kaya sa mga masters dyan, tsaka sa mga idol natin, pasuportahan na lang po si Master Jettro T V. Napakabait niya talaga. Sulit siyang kasama. Okay na okay.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get.
Ah, tapos na yung duty ko mga master, mga idol. Pupunta namin dun sa The Pearl, dun sa bagong spot namin. Kasama ko pa rin si Master Jettro T V.
Alright!
Let's go!
Let's go! Let's get it on! Super shake!
Oo.
Yan, bato na yan, yan. Yan tayo
Grabe, ang ganda ng view pala dito oh, sa bagong spot namin ni Master Jettro.
Alright!
Ayun! Ang ganda dito, grabe. Oh. Sana maganda rin yung spot. Sana maraming isda. Ang ganda nyo, no? Sige mga master, ah, update na lang tayo pag uh, maghahagis na tayo. Doon, dire-diretso lang. Doon tayo banda. Alright mga master, mga idol. Kapag sit up na tayo, hagis na tayo. Baka mahagisan pa ng iba.
Oops, check muna. Ay, malalim ah. Huwag muna tayo. Abang-abang lang tayo mga master. Update mga master, ah, uh, positive tong spot na to. May mga strike siya pero hindi pa na ano, hindi pa uh, naitalan. Antay-antay lang muna tayo. Hagis tayo mga master. Wala, puro ano, maliliit yung mga kumakagat. Inuubos lang yung pain natin. Wala pang ano, naliligaw na mga malalaki. Pero tiyaga-tiyaga lang natin. Meron din yan. Meron ng maliliit eh, malalaki pa kaya. Sunod-sunod yung ano nila, kagat. Kaso pag angat mo, pagpitik mo naman, wala. Ay sasama. Tapos pag angat mo, wala nang pain. Palit na naman. Tiyaga-tiyaga lang. Ganun talaga pag fishing mga master. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Ayun mga master, nakapag-fish on din tayo. Uy, ayun na. Uh, ayos. Ang liit. Ay mga master, oh. Oh, wala. Bakuko. At least meron. Pwede na to pampaksiw. Ay mga master, oh. Oh. Ah, mga three finger din. Oh. Pwede na, three finger na to. Pangpaksiw na to mga master. Ayos. Ayos na. Pain ulit tayo mga master. Guys, isa na rin sa wakas. Hindi na tayo ano, mga master. Hindi na tayo wing bukya. Kala ko matutulog tayong bukya eh. Oras natin dito mga ano na, mga alauna na yata ng madaling araw.
Hagis ulit tayo mga master. Baka madagdagan pa yun. Anong sila sila? Mas malayo. Mas malayo, mas maganda eh. May chance. Ah, sige mga master, update, update na lang. Patakin natin mga master, baka wala nang pain. Kanina pinipitik-pitik eh. Baka siguro yung gilid-gilid lang yung kinakagat-kagat nila hanggang maubos. Maliliit yung ano talaga. Kumakagat. Sabi na oh, wala nang pain mga master. Matakaw sa pain dito. Asa na kaya yung mga malalaki? Pain muna tayo mga master. Uh, update mga master. Uh, bale, ang oras natin ay one thirty-three ng madaling araw. Nag-start tayo dito mag, ano, maghagis si sakto alas dose. Hanggang ngayon nakakaisa pa lang, nakakaisa pa lang tayo. Ha?
Meron na?
Isang piraso?
Sa?
Oo.
Ayos.
Ikaw?
Wala. <laughs>
<laughs> Maliliit.
Ha?
Maliliit.
Kaya nga, ang dami. Makagat. Pero mga maliliit.
Kaya nga eh.
Masama yung kutob ko, baka andun sa may kabilang dulo eh. Ito may timba po.
<laughs>
Bako ka?
Oo.
Ay, wah, at least meron. <laughs> Lipat naman dun sa kabila.
Baka dyan.
Oh, tangina, hiningal na ako ah.
Si mga master, update na lang ulit. <laughs> Wala pa din. Di pa rin nadadagdagan yung isa. Ganda siguro dito mga master pag ano, umaga. Pero iwan lang natin, baka pag umaga bawal dito eh. Parang may pagka private yata to. Kung Pumasok kami dun sa may bakod kanina. Ay mga master, oh. Ayun. Dali mga master. <laughs> Nakachamba din. Nagdagdagan yung isa. Maliit to mga master, hindi nalakad. Ayun. Sabi na nga ba. Ayan mga master, oh. Uy, Nora. Ayan mga master. Nora. Yan. Oops. Nakakadalawa na tayo. Hindi na bukya. Hindi na masama to. Ayos. Dalawa na. Kain na naman tayo. Ayos na ayos. Maganda yung paglakad mga master pa uwi, tuwid. Pag walang huli, pasuray-suray. Parang kung walang kalakas-lakas. Abang naman tayo mga master. Sana masundan ulit. Update mga master, mga idol. Wala pa rin kasunod yung ano, dalawa. Ang tagal masundan. Puro ano lang, puro pitik-pitik lang, tapos wala rin naman. Mas marami yung maliliit dito. Ayun o, naka, ano, nakasalang yung ano natin, pamingwit natin. Abang-abang lang tayo mga master. <laughs> Fish on tayo mga master. Ayos. Kadali na naman. Pangatlo na to mga master. Ayun. <laughs> Oh. Ah, yes. Come here. Bakoko. Pangatlo mga master. Tatlong oras, tatlong piraso din. <laughs> At least hindi bukya. Ah, mga master, magpapaalam namin sa inyo ni Master Jettro. Ah, alas kwatro na dito. Tama na yung ano, nakahuli tayo kahit tatlong piraso lang. Kay Master Jettro, nakadalawa yata siya. Okay na rin yun. At least napatunayan namin na dito sa bandang bandang ano nito, bandang The Pearl, eh, positive dito. May laman tong spot na to. Sige mga master, magpapaalam na kami. Maraming salamat sa inyo. Paalam.
Yeah.